Magandang araw po dito sa aming bukid. Ayun yung mga alaga namin, no? Yung mga gansa at yung baboy namin dito nagabungkal. Meron kasi kaming baboy dito na nakatali. Itong ating barakong baboy, no? Minsan kasi meron kaming manok ditong namatay kanina, nakuha namin. May nangamoy na nakuha namin dyan. Oh, dahil na nangitlog pala dyan, nagalimlim, tas namatay. So posible may ahas dito. No, kaya pinakawalan ko yung baboy dyan, oh, para kainin niya yung mga damo. Eh, sayang din kasi itong mga damo kung ito ay aming lilinisin. Sayang. Eh, kinakain naman ito ng baboy. So, ayan, lagay natin yung baboy dyan. Eh, chinek naman natin, wala naman dito yung ahas. Nung nakaraan kasi, doon sa kabila naman yung pabo namin, doon naman namatay, nagalimlim na pabo. No, minsan kasi kung saan saan naglilimlim, nangingitlog yung mga pabo. No, kanina lang nakita namin yung manok naman dito. No, so siguro may naglalakad-lakad ditong ahas kasi medyo madamo pa. No, kaya ang plano ko, itong baboy namin, no, yan yung aming ililipat-lipat dito. No, ngayon nandito na siya sa damuhang ito. Sa sunod ay doon naman para luminis tong paligid na to, no? So wala nang magpagtataguan tong ahas at hindi na rin mangitlog kung saan-saan yung mga manok, yung mga pabo. No, kasi meron din tayo diyan. Ayan, may mga space naman tayong itlogan nila doon sa kabila, doon yung mga bahayan nila, no, bahay ng manok, bahay ng pabo, no, may mga nilagay naman tayo doon na itlogan nila. So sayang naman kapag hindi nila ginagamit yun at sa damuhan lamang sila nangingitlog. Ayan, ito ay may tubo, no, tubuhan din. Ayan. Itong baboy kasi na to, although ito ay, no, ano to, hybrid na baboy ito na barako. No, pero sanay na sanay na ito sa mga natural na pagkain kasi biik pa lang, no, sinasanay na, nagbibigay ng feeds pero hinahaluan ng dahan-dahan ng mga natural na pagkain. No, kaya nasanay itong baboy namin. Kaya ngayon, ayan, nagasabsab. No, parang kambing na rin. Kung may alaga tayong kambing, baka, kalabaw, ay parang <laughs> ganun na rin yung alaga naming baboy na ito. Ay malaki ito, no? Siguro nasa halos 100 kilo rin tong baboy na to sa laki nito. No, ganun kalaki. Pero ang kinakain nito ay kangkong, no? Kinakain nito ay kamote, yung mga talbos ng kamote, darak, no, kasaba. Yan yung mga kinakain nito. At ayan yung mga damo, kinakain din niya. Yan, napakagaling ng baboy nating ito. Barako. So dito naman sa barako, hindi kailangan na sobrang malaki. No, yung sakto lang katawan niya, ito. Pero kapag yung mga lahi nito, mga biik ay magagandang lahi na, tumataba din naman, lumalaking katawan, no, hindi kailangan sobrang laki kasi pag sobrang laki din itong barako namin ay hindi rin nagpapababa dito, nagpapasampa yung ibang inahin kasi na napipilayan, no, sobrang bigat. So ito ay sakto lamang itong laki ng barako natin to. At talagang napaka-healthy ng pagkain niya, ay mga natural na pagkain. No, walang synthetic ang mga kinakain ng baboy na ito. Yan yung aming paraan dito. Doon sa unahan naman, nandun din yung aming mga inahing baboy. May isang barako din kami doon sa ating free range area dyan sa loob, no? So Ando naman yun banda. Actually, may mga video na rin tayo niyan na ipakita na rin natin sa ibang video. Pwede nyong tingnan din sa ibang video natin. Ito naman, ito yung solusyon kapag wala tayong kulungan ng baboy. No, pwedeng pwede rin na ganito yung paraan natin. No, tatali lang natin sa ilalim ng puno. No, actually ito, dahil nga dito siya nakatira, may puno dito. Puno ng Madre de Cacao ito na lumaki na. So, diyan namin tinatali yan. Kaya lang, hindi niya na maabot tong mga damuhan. Kaya ginawa ko, tinali ko muna siya dito sa ito, para hindi siya makakalayo. Pero maabot niya yung mga damo na nandito sa paligid. No, tulad niyan. Yan kasi pinamugaran ng manok. Diyan nangingitlog. Tapos, yun, may duda pa tayo na may ahas na nakakarating dito kasi nga madamo, no, masukal. So, nilagyan natin ng baboy. Ayan, yan, ganyan kagaling ating mga baboy dito. No, imbis na imawer pa natin, linisin natin isa-isa. So, baboy na lang ang aking pinapasugod para hindi masayang damo, makain ng baboy. Bubungkalin niya pa yan. So, talagang mas malinis, no? Maraming magandang benepisyo na makuha yung ano natin dyan. Nung nakaraan kasi dyan yung pabo eh. Eh, namatay din, nagalimlim, tapos namatay din. Tapos may kagat ng ahas. So may ahas talaga dito gumagala. Ayan, ganyan talaga sa bukid. Kasi doon sa unahan, masukal na dyan. No? Yung ibang area naman, malinis. Eh, ito medyo may mga damo-damo pa. Ayan talaga sa bukid, no? Ganun talaga ang normal dito sa bukid. Minsan may mga ganun pagkakataon. So, ayan. So, ganyan kagaling tong baboy namin. Ayan, yung mga manok naman natin, nandiyan yung gumagala. Ayan, siya ang ating tagalinis dito sa paligid. Doon sa unahan naman, ay kumustahin natin yung mga pabo ko. May pabo kami na pinaano. Ito inahing baboy, medyo payat siya. Meron kami ditong mga pabo din na dala-dala ng inahing manok. Itong napakagaling inahing manok nandito, talagang alagang-alagaan natin to kasi bihira ang pagkakataon na magkaroon ng ganitong klaseng manok. Inahing manok na kayang mag-alaga kahit mga bagong sisiw na hinahalo ko, inaalagaan niya. Ayan oh. Kanina dito, nilagay ko bagong sisiw. Abay, tinutuka. Eh yun, hinalo ko dito, inalagaan niya, kala ko tukain. Yun pala, tinuturuan niyang tumuka dun sa pagkain. No, ganun kagaling tong manok natin to. Ay, kailangan na naman natin linisin itong kanilang, tatanggalin ko lang itong kainan nila at may mga ano na. Ayan, may mga dumi na. Oh, ayan. Yung inuman nila ay kailangan kong ano yun, linisin. Ayan. Kasi may mga dumi na halo. Isa kasi dyan dumudumi yung mga sisiw. Eh, nakakabulati yan ng mga sisiw natin. Dahil sa ganyan. O, pag nainom nila yung tubig na may kuha nila, dumi. Ayan o. O, ayan yung ating mga alaga dito.
O, ayan. Ito naman yung dati naka-brooding to. Brooding, mino-brooder ko rin to. Meron tayong natira dito na siguro nasa mahigit kumulang mga 20. Eh madami dati yon, kailangan maraming namatay. No, dati kasi karton, tinatago ko sa karton, walang inahin. Ngayon ginawa ko, nagbo-brooding ako. Ito kasama yung inahin, tapos nandiyan yung mga sisiw, no? So sila na yung nag-aalaga sa mga sisiw. Pag tuwing gabi, wala nang ilaw. So nagtatago na lang yung mga sisiw doon sa mga pakpak na inahin. Kasi yun talaga ang normal, natural way ng pag-alaga dito sa bukid ng mga native chicken. Inahin na nagdadala. Kaya lang kapag pinapakawalan namin, madalas na napapansin namin, nababawasan, unti-unting nababawasan yung mga sisiw ng inahing manok. So ngayon, dyan na lang, pinasok na lang natin sa kulungan para hindi sila maabot or hindi mapasok ng mga predators kasi nandyan yung mga daga. No, sa ganito kasing paraan, no, may mga predators din. Minsan may mga daga or may mga ligaw na mga pusa, ligaw na aso, at iba pang mga hayop, yung mga tinggawong, milo, no, mga ganon. Marami dito, may mga ganon kasi dito sa amin dahil ngay doon ay may mga damuhan yan, malawak yung damuhan dyan. So kailangan talagang ilagay sila dyan para mas safe na rin, no? So yan ang aming paraan. So dito naman sa unahan, andito naman yung mga bagong ginawa kong pugad ng manok. Ay, kumustahin natin. Meron nga pala ako nagilimlim dito na isang pabo. Yan, kung nandyan pa siya. O, ayan, o. Nagalimlim yan. Huwag lang natin masyadong kuhanin, isturbuhin. Ayan, may mga pugad akong bagong ginawa dito. Ayun, may nagalimlim. Sa ilalim. Yan, mga dati na yan. Ayan, may nagaitlog, oh. Ah, nagaitlog yan. Isang manok natin. Tapos dito. Ito yung mga pugad. Yan yung mga bagong dinagdag kong pugad dito sa taas. Ayan. Marami pang bakante. Yan, sa isa, ibabaw, isa pa lang. Pwede pang lagyan yan dyan. Yan. So, meron tayong mga inihandang pugad dyan. Kasi kung saan-saan lamang nangingitlog yung mga alaga namin. No, tulad nun, no. Mga pabo. Ngayon, pinapalabas ko rin. No, bandang tanghali, pinapalabas ko na yung mga pabo, mga manok, para makagala-gala sila. So, ito naman yung mga pabahay namin dito, mga housing ng mga alaga namin. Ayan, dating bahay ng itik, ngayon naging pangkalatang bahay na, bahay ng manok, halo-halo na yung nakatira dyan. Dating bahay ng gansa, no, naging itlogan din ng manok. Ayan. So, doon sa kabila, dating bahay ng kambing, eh naging bahay yan ng manok ngayon. Yung mga kambing kasi nilipat namin doon sa kabila, sa malayong lugar na may maraming damo. Yun kasi kailangan ng mga kambing. At dito may nagalimlim din tayong pabo. Ayan o. Oh, may mga pabo tayo dyan. Ayan o. Tapos dito sa unahan, marami tayo dito mga namumungang mga prutas ngayon. Tagprutas din kasi dito sa amin.
Oh, meron tayong marang. Yan, marang. Oh, daming bunga yung marang natin. Mangustin, meron din tayo dito. Ayan. Meron dito yung mangustin, ayan. Tapos meron dito yung rambutan. Hi, Joyle. Ayan, may rambutan din tayo. Ayun, oh, may mga hinog na rin. Meron din iba na hindi pa masyadong hinog. Dito sa unahan, meron din tayo ditong lansones. Oh, may mga lansones din tayo dyan. Ayan, rambutan. Yung lansones namin, hilaw pa. Hilaw pa yung lansones namin. Ayun. Oh. Yung mga lansones tayo dito na hilaw pa. Ayan, may rambutan din doon. Ayun, may bata sa taas, oh. Si Dodong. <clears throat> Yan. Ito, may mga hinog na rin yung lansones natin dito. Ayan, oh. May mga ilan-ilan na rin hinog. Oh, yan yung ating paligid dito sa bukid. Yung gansa nandyan. Doon may konting party-party. Ayun si Dodong sa taas, oh. Hinay-hinay, Dong, ha. Si Dodong. Ayan, oh. Yun ang rambutan. Tamis na rambutan.
Ngala to, te.
Ayan. Merienda kami rambutan dito. Saka meron, ito, sarap ulam, oh.
Kasag, 70 rang kilo.
Kasag. Kinhason.
Manong naman daw.
Unsa kinhason na nito, eh?
Lito bukan aninikad.
Litob og ano? Unsa nga isa, te?
Aninikad.
Aninikad.
Ito ni Andrea.
Litob og aninikad.
Mga unta.
Kari mo, oh.
70 rang kilo ana.
Sa agar-agar. Kari ma.
Tambok ra ning lambay karon day.
Lambay.
Tambok.
Na, dili magpareha. Ayaw ko love to preach. Kung ano na siya, 40.
Tambok na na.
Ug duha oni mo, 70 duha. Di magparehas, kay naa man puy tambok may napay. Di man gud parehas.
70 per kilo dito sa amin.
Kani cha, nindot man ni cha.
Lambay.
Hilaw na ana, ngayon sila te pinan-an. Ang lambay ug alimango, wa man gud pa na nganong namay niwang. Naway unod.
Lambay. Kani ma, oh, kapo niya.
Paano te?
Mga unsa kuan?
Rambutan.
Rambutan te, oh. Kon.
Si tintang kilo.
Ay te, libre na dire kay daghan kayo.
Ah, may bungwa.
Ay man dire daghan sa amuas, dagat, daplig baybay, wala man.
Oh, daplin mo mong dagat kami.
Ngaya mo dere.
Mo kuan kung wala ka pa mo sa motor. Pulutan.
Hmm?
Barato na yun ang 50, 100 yung kilo ana.
Na.
Inyo ah.
Nabili si kwarta dala.
Ito ama.
Kay magkuha ko dito.
Pare.
Isa ka kilo inyo, 70 ra.
Isa kilo ma.
Ako sa itong kuhaon tanan.
Sige tayo. Ayun o, yun yung ulam namin mamaya. Ayan yung ating mga pabo dito. Ayan o. Ito sa paligid, meron din kaming tuloy muna tayo dito. Pero tayo ditong dalandan. Ayun na, may dalandan dito. Wow, dalandan. Ayan, daming dalandan. Ayan, no. So, ayun, no. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood dito sa ating video ngayon. Sa ating pag-ikot dito sa aming bukid. Maraming salamat. Thank you for watching po. Happy farming po.